Sa panahon ngayon, ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa sipag at tiyaga. Kailangan din ng tamang diskarte at mindset. Kung gusto mong yumaman bago mag thirty o kahit sa thirties mo pa lang, may mga bagay kang kailangang itigil ngayon na. Handa ka na ba? Tara, pag-usapan natin. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang life-changing tips. Bagong sahod pero parang dumaan lang sa palad mo? Sa unang linggo pa lang, ubos na agad. Bakit? Kasi inuuna natin ang wants, yung mga bagay na hindi naman talaga natin kailangan. Bago pa man magka-budget para sa bigas, bayad sa kuryente o savings, naka-check out ka na sa online shopping. May bagong labas na iPhone? Bili agad. May bagong kape sa sikat na kafe? Kailangan tikman. Hindi masamang i-reward ang sarili, lalo na kung pinaghirapan mo. Pero kung lingguhan o buwan-buwan mong inuuna ang luho, habang wala ka pang ipon, walang emergency fund, at palaging sakto lang sa sweldo, paano mo mararating ang yaman na pinapangarap mo? Ang masakit pa, minsan sinasabi pa natin, deserve ko to! Yes, deserve mo, pero deserve mo rin ang financial freedom. Deserve mong hindi ka nag-aalala sa tuwing may biglaang gastusin. Karamihan sa mayayaman, hindi sila yumaman dahil sa laki ng kita nila, kundi dahil sa disiplina nila sa paggastos. Ibig sabihin, bago nila galawin ang pera para sa wants, nauna na ang needs, savings at investments. Tip: kapag sumahod ka, huwag agad isipin kung anong pwede mong bilhin. Unahin mo muna ang mga importanteng bagay tulad ng emergency fund para sa biglaang gastusin tulad ng ospital o aksidente. Investments para sa long-term growth ng pera mo. Bayarin para iwas utang at penalties. Ang wants, hindi niyan masamang paglaanan, pero dapat panghuli, hindi yung laging nauuna. Tandaan, ang sarap ng milk tea ay panandalian, pero ang kapayapaang dala ng financial security ay pangmatagalan. Alam mo yung tipong gusto ka nang mag-invest or mag-umpisa ng negosyo, pero biglang sumagi sa isip mo, ano kaya sasabihin nila? O kaya, may mga tao sa paligid mo na palaging may negatibong salita, tulad ng, ambisyoso ka masyado, o bakit mo gagawin yan? Hindi yan para sa'yo. Dahil dito, nawawalan ka ng loob at natatakot na mag-try. Pero seryoso, kailan ba natin dapat pakinggan ang opinyon ng iba tungkol sa pera at pangarap natin?
Hindi ba't ikaw ang maghahanap ng paraan para umunlad? Hindi sila. Ang pera mo ay hindi pag-aari ng mga taong nanlilibak o nagdududa sa'yo. Kapag pinayagan mong ang mga negatibong opinyon ang magdikta ng iyong desisyon, tinatablan mo ang sarili mo ng panghihina at kawalan ng confidence. Ang resulta, nananatili ka sa comfort zone, habang ang iba, lalo na yung mga walang takot na sumubok, ay unti-unting yumayaman. Alam mo ba, kahit yung mga matagumpay ngayon ay minsan din nangarap lang sila ng malaki habang maraming nagsasabi na imposible yan. Pero pinili nilang tumigil sa pakikinig sa mga negativities at gumawa ng aksyon. Kaya kung gusto mong umangat, huwag mo nang hayaan ang opinyon ng iba ang pumigil sa'yo. Piliin mong pakinggan ang mga taong tunay na nagtagumpay sa lugar na gusto mong marating. Sila yung mga may alam at makakatulong sa'yo, hindi yung mga puro reklamo at inggit lang. Tip: Surround yourself with winners. Makipag-connect sa mga taong may parehas mong goals, magbasa ng mga success stories, at pakinggan ang payo ng experts. Huwag hayaang sirain ng toxic na opinyon ang pangarap mo. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming hindi yumayaman kahit may matinong trabaho o negosyo ay dahil wala silang budget. Alam mo yung pakiramdam na laging may pumapasok na pera, pero pagdating ng katapusan ng buwan, parang bula na lang? Hindi mo na alam kung saan napunta ang kinita mo. Di mo naman ginastos sa luho, pero bakit parang wala ring natira? Ito ang epekto ng pamumuhay ng walang malinaw na plano sa pera. Walang budget equals walang control. Walang control equals walang direksyon. Walang direksyon equals walang financial progress. Ang budget ay parang mapa ng buhay pinansyal mo. Kung wala ka nito, para kang naglalakad sa dilim, hindi mo alam kung saan ka papunta at malaki ang tsansa mong maligaw. Marami ang takot sa salitang budget kasi akala nila restriction ito. Pero sa totoo lang, kalayaan ang dala ng tamang budgeting. Dahil kapag may plano ka, alam mo kung magkano lang dapat ang para sa gastos, sa savings, sa investments, at sa sarili mong rewards. Hindi mo na kailangang manghula kung may sobra pa ba sa sweldo mo. Hindi mo na kailangan pang mangutang kapag may emergency. At higit sa lahat, may peace of mind ka dahil alam mong nasa tamang direksyon ang pera mo. Tip: Gumamit ka ng kahit simpleng paraan, budgeting apps tulad ng Money Lover, Spendee, o Mint. O kung mas simple, kahit Excel sheet lang, ilista mo lang lahat ng sources ng income mo at lahat ng gastos mo araw-araw o lingguhan.
Tapos, mag-set ka ng realistic goals kada buwan. Gusto mo bang makapag-ipon ng limang libong piso this month? Ilagay mo sa budget. Gusto mong mag-invest next quarter? Simulan mo na yung fund ngayon pa lang. Tandaan, di mo mapapalaki ang pera na di mo minomonitor. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong matutong maging intentional sa bawat pisong lumalabas sa bulsa mo. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pagyaman ay ang procrastination. O yung ugali nating laging sinasabi na, mamaya na lang, sa susunod na buwan na, or next year na, ang plano ko mag-ipon o magnegosyo. Napakarami nating pangarap, pero marami rin tayong next na hindi natutupad. Kasi sa huli, ang next na inaabangan mo ay palaging nagiging never. Ibig sabihin, habang nag-iisip ka pa lang kung kailan sisimulan, ang pera mo ay walang gumagalaw, walang lumalago, at ang panahon ay patuloy na lumilipas. Minsan nga, ang pinaka-worst na enemy ng tagumpay mo ay sarili mo lang. Kasi ang mamaya na ay parang bulkan na nag-iipon ng lava. Kapag hindi mo na ito naaksyonan, sasabog sa maling panahon at palalalain lang ang problema. Alam mo ba, kahit maliit na hakbang, kapag ginagawa mo ng tuloy-tuloy, malaking bagay na yan. Hindi kailangang maghintay ng perfect timing or malaking pera para magsimula. Kung kaya ng budget mo ngayon ang magtabi ng kahit isang daang piso kada linggo, simulan mo na yan. Hindi mo kailangang magmadali o mag-overwhelm sa sarili mo. Ang importante ay gumalaw ka, kahit papaano. Kapag nasanay ka sa pag-action agad, magiging automatic na yan at makikita mo rin ang progress mo over time. Parang nagtatanim ka ng punla ngayon para sa malaking puno bukas. Tip: simulan mo na kahit maliit. Mag-ipon ng isang daang piso o kahit limampung piso kada linggo. Mag-invest ng maliit sa mutual funds or stocks kahit sa mobile apps. Mag-aral ng bagong skills na pwedeng pagkakitaan. Ang sikreto sa pagyaman? Hindi yan nangyayari overnight. Ito ay resulta ng consistent small steps. Huwag mong hayaang maubos ang next bago ka magsimulang kumilos. Isa pang bagay na madalas hindi napapansin, pero malaki ang epekto sa pagyaman. Yan ang mga tao sa paligid mo. Tanungin mo ang sarili mo. Kung ang barkada mo ay palaging nauubos ang pera sa mga walang kwentang gastusin, walang malinaw na goal sa buhay at inuuna pa ang bisyo kaysa ambisyon, ano kaya ang nangyayari sa pangarap mo? Kapag araw-araw kang kasama ng mga taong laging nagpapabagal sa'yo, nagdudulot ng distractions, o kahit na negatibo ang dating sa'yo, hindi mo aasahan na tataas ang level mo sa buhay. Kasi sa huli, ang energy at mindset ng mga tao sa paligid mo ay nakakahawa.
Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong i-cut out lahat ng friends mo. Pero dapat ay piliin mo kung sino ang inuuna mong makasama, lalo na kung gusto mong umunlad. Kasi huwag nating kalimutan, kung gusto mong lumipad, huwag kang lalapit sa mga taong lagi lang nakatali sa lupa. Sa halip na ma-pressure kang gumastos ng hindi mo kaya o sundan ang hindi magandang habits, mas mabuti pang kasama mo ang mga taong nagbibigay sa'yo ng inspirasyon at suporta. Yung mga tao na naghihikayat sa'yo na mag-improve, matuto, at mag-grow. Emotionally, mentally, at financially. Sila yung mga tao na handang makinig sa goals mo, nagbibigay ng magandang payo, at nagsisilbing positive influence para maging mas maayos ang financial mindset mo. Hindi lang sila basta barkada, sila ang magiging support system mo sa tagumpay. Mag-invest ka rin sa relationships mo. Maghanap ng mga bagong kaibigan o mentors na may positibong pananaw sa buhay at pera. Sumali sa mga grupo or community na may goals na pareho mo, tulad ng mga entrepreneur clubs, investment groups, o self-development workshops. Tandaan, you become the average of the five people you spend the most time with. Kung gusto mong yumaman, siguraduhin kasama mo ang mga tao na nagtutulak sa'yo pataas, hindi pababa. Ang pagyaman ay hindi overnight, pero siguradong hindi rin ito darating kung hindi mo iiwasan ang mga maling nakasanayan. Kung nasa dalawampung taon ka pa lang, this is your golden time para magtanim ng tamang mindset at habits. Comment down below. Anong number sa listahan ang guilty ka dati pero nabago mo na? At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang tips na tiyak na makakatulong sa future mo. Click the bell icon para updated ka palagi.